Taas mo. Ito, 7, 6, 7, 8, 9, 10. Yan ha, tandaan mo. Laging dito mag-umpisa 6, 7, 8, 9, 10. Ganon din sa kabila.
Isa lang ah, isa lang.
6, 7, 8, 9, 10. Ha, tandaan mo ha. Huwag mo isipin ang 5.
<laughs>
Basta pag ginamit mo tong ganitong solution, laging start sa 6. Parehas silang dalawa.
Walang 5 yan ah.
Walang 5. 7 times 9, o ilan? Pagtapatin mo yung 7 at 9.
Ano, ano, ano?
7 times 9.
Oh, yan.
Di mo kita yung kabila. Oh, bilangin mo ngayon.
Ganyan ba yan?
Oo, oh, tama. Kasi ito 7, ito yung 9. Oh, kwentahin mo. Lakasan mo.
10? 10?
Lahat ng sa baba, by 10 ang bilang.
Oh, 10 nga. Oh.
<coughs>
60.
Sa taas, ilan ang natira? Ilan to?
Tatlo. 3, 1.
Oh. Anong 3, 1? Times mo silang dalawa.
Oh, 3 nga.
3 times?
1.
Oh.
Oh, 3.
Oh, ngayon, yung sagot sa taas, ipa-plus mo ngayon sa baba.
60. 63.
60?
3.
Oh, very good.
Oh, ayoko na.